Magulang ka ba? Medyo mahirap sagutin, ano? Siguro dahil hindi lang iisa yung kahulugan nito. Maaaring magulang kasi meron kang anak. O kaya, magulang dahil nanglalamang ka ng kapwa. Yung una, wala namang masama na maging parent ka. Pero yung magulang dahil nanggugulang ng kapwa, negatibo, di ba? Pero alam mo, minsan, kahit na yung tinatawag nating magulang ay yung parents natin, eh may mga pagkakataon na sila ang nagugulangan natin. Oo, totoo yan. Pero siyempre, kailangan nating linawin. Merong tahasang ginugulangan ng magulang nila. Ito yung mga tao na sadyang dinadaya yung magulang nila. Minsan may pagbabanta na pababayaan pagtanda kapag ka hindi binigay ang hinihiling o kaya naman ay sinasamantala ang mga kahinaan ng magulang. Minsan hindi sila marunong sa teknolohiya o kaya naman may pagkaulyanin na ang magulang at nagagamit ito para sa mga transaksyon na may panlalamang sa magulang. Masakit man sabihin pero maraming istoryang ganyan. Yun bang nate-take advantage ang magulang sa pamamagitan ng manipulasyon para makuha ang gusto o kaya naman ay sinasamantala ang katandaan o marahil ay kakulangan sa kaalaman sa mga dokumento at teknolohiya para makuhaan ang ari-arian ng magulang. Pero hindi doon nagtatapos. May mga pagkakataon na may mga aksyon ng anak na hindi man tahasan at direktang panggugulang sa magulang, pero nagiging anyo din naman ang pagsasamantala sa magulang. Nariyan yung alam mo naman na may kakayahan ka naman na tumulong sa tahanan sa pamamagitan ng mga bayarin, pagsunod sa mga house rules o ano pa mang fair na contribution. Pero hinahayaan mo pa din na karguhin ng mga magulang mo ang mga ito. Baka naman ikaw ang pinakamainit ang ulo pagka mahina ang wifi sa inyo. Pero hindi ka naman tumutulong sa pagbabayad kahit kaya mo. O baka naman ikaw yung summer na summer pero nakakumot matulog at di pinapawisan dahil sa lamig ng aircon sa bahay. Pero di ka naman nag-aambag sa kuryente. O baka naman yung parents mo ay hindi na ma-enjoy ang kanilang buhay matapos pagsikapan na mapagtapos ka sa pag-aaral. Pero hanggang ngayon ay nagbabayad pa din ng tuition ng apo. Ibang usapan yung nag-volunteer sila at ibang usapan din naman yung hindi ka nagkukusa. Tandaan mo na may buhay din sila na dapat nilang i-enjoy at hindi yung hanggang katandaan, eh sila pa din ang aasahan mo. Ang sabi nga ng Bible, igalang nyo ang inyong ama't ina, ito ang unang utos na may kasamang pangako. Ang pagpaparangal sa magulang ay kinabibilangan ng pamumuhay sa paraang may pagpapahalaga sa magulang at nakapagbibigay karangalan sa magulang. Kaya mahalagang tandaan na kung kaya mo naman, dapat akuin mo din ang mga responsibilidad para na din sa kagaangan ng buhay ng magulang. Maiksi lamang ang buhay at may karapatan ng ating mga magulang sa kaayusan nito hanggang sa dulo. Pagkakataon mo ang magbigay sa iyong magulang ng maayos na buhay sa kanilang katandaan kung ito naman ay nasa iyong kakayahan.
Ikatutuwa nila yan at syempre, yan din ang magbibigay sa Diyos ng kaluguran. O, alalahanin mo yan ha, at asa ka pa ha.